So napakadami natin mga kaibigan na vacuum cleaner na pa-orders ngayon, ano? So malamang ang daming nangangailangan na merong may sasakyan dyan o kaya yung merong mga bahay na gustong-gusto nilang malinisan araw-araw. So eto mga kaibigan, 3,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Complete set na yan. Meron na po tayong mga hose dyan, meron ng crevice nozzle, may floor brush, may extension pole na po pwede nyo pagdugtungin para pwede nyo gamitin nga sa bahay. Pero syempre mainly ito, maganda pang sasakyan. Pwede siyang pang blower, pang vacuum, at saka syempre pwede siyang sumipsip ng liquid. So, huwag na natin patagalin, testingin na natin yung mga pa-orders natin. So, simulan natin dito, no? Ito po ay order ni Jeremiah R. Kabab from Isabela. Saksak lang po natin sa 220 volts yan. Ayan. Tapos, ayan, turn on po natin dito. Ito yung power switch niya. Ayan. So, ito, vacuum. Napakalakas niyan. Tapos, ito yung blower. Tanggalin mo lang to. Patayin muna natin. So, diroskas po yung kanyang connection. Tapos, i-connecta natin dito sa dulo or dito sa kabila. Diroskas lang din po siya mga kaibigan. Yan. Tapos, siyempre, saksak uli natin. Tapos, turn on natin. Blower na yan mga kaibigan. Malakas yan. So, kung halimbawa, meron kayong sasakyan, nag-car wash kayo, nakabili kayo sa akin ng pressure washer, yung mga excess na tubig, alisin nyo sa pamamagitan ng blower mga kaibigan. So, pwede rin ito sa mga pet shop. Ayan, ibo-blower nyo yung buhok ng mga alaga nyong aso. Ayan, napakalakas yan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, gumagalaw yung halaman, oh. O, di ba? So, kung malakas yung blower niyan, malakas din yung suction niyan, mga kaibigan. Ito naman yung loob. So, meron po siyang kasamang filter, may crevice nozzle, may gulong. Ayan, itong gulong na to, ikakabit nyo po dito sa pinakailalim niya. Tapos, ayan, meron din ditong parang foam dito. Ayan, so kaya po niya hanggang 12 liters na liquid, sisipsipin po niya mga kaibigan. So dito naman tayo sa pangalawa. Shout out po kay Leo Orion from Cavite. Testingin po natin ito. So saksak lang uli natin sa 220 volts. Ayun, so naka-on na kasi siya. Ayan, blower. So ibig sabihin gumagana. Yung vacuum niya, eto po. Hindi na natin tatanggalin yung kanyang hose mga kaibigan, ha. So ito yung hose, ay yung vacuum. Ayan o, lakas siya. Okay. So 3,000 pesos lang, may maganda na kayong vacuum cleaner. Ito po yung mga kasama, kumpleto. Yung ibang mga paraphernalias na nasa box po niya mga kaibigan. So kung hindi nyo pa nakikita yung lahat ng mga kasama, eh, i-message nyo lang po ako para ma-send ko po sa inyo yung mga picture at saka video na ibang video na gusto nyo pong makita. So ito po, okay? Pangatlo natin, shout out kay Jamaica Cueto or Lito Cueto from Batangas. Testingin po natin to. Saksak natin sa 220 volts. Okay, turn on natin. So ito yung vacuum. Gumagana. Ang lakas, no? Blower.
Ayan, so naririnig nyo naman. Tingnan natin yung loob. May ito yung filter. So mga kaibigan, so marami pong mga may mga nalilito kung paano daw siya gamitin. So nung naalala nyo nung nagkaroon tayo ng testing ng coin test, no? So nagtaka, meron nag-comment sa comment section. So nagpasipsip ako ng coins dito. Tapos nung binuksan ko kung ganyan, natapon daw dito yung, ibig sabihin nalaglag daw dito yung coins. So bakit daw ganon? So mali daw yung aking pagde-demo mga kaibigan. So kung pansinin ninyo, ito po yung kanyang hose, no? Sisipsip dito papunta rito. Tapos ito yung butas niya. Ayan. So talagang malalaglag po dito yung coins. No, mga kaibigan. So baka iniisip nung nagko-comment, eh merong parang bag dito. Walang ganon. Ito lang yung filter niya mga kaibigan. Itong filter, ang gagawin po nito, ayan, so itong filter na to pwede nyong bago-bago, pwede nyong i-replace yan pagka medyo luma na. Tapos ito naman po yung kanyang lock. Ayan. So itong filter nito, ang gamit po nito para naman i-filter yung mga dust na po pwedeng lumabas, palabas naman po dito sa blower. So ito po yung blower niya mga kaibigan. So kapag ka wala po ito, lalabas po yung mga alikabok, papalabas. So ang mangyayari nun, papasok dito yung alikabok, pasok dito, kung wala ito, lalabas din dito yung alikabok. Nakuha nyo? So dito po, pag sumipsip kayo ng mga dumi, talagang malalaglag po dito sa container. So wala na po siyang vacuum bag. Filter lang para hindi po lumabas yung dumi. Ganon mga kaibigan ha. So ito napakaganda po. Pwede po siyang sumipsip ng liquid. Ayan. So pagka liquid naman nyo gagamitin, aalisin nyo po yung filter para hindi po mabasa. So ito po, perfect po ito. Pang-apat natin, shout out kay Milan Tamsak from Pangasinan. Testingin po natin ito. Hopefully, naintindihan nyo po yung demo ko ha. Siyempre, tayo yung nagbebenta nito, mas kabisado natin sa mga nagko-comment dyan. Ano? Ayan, blower. Ito naman yung vacuum. Ayan. Okay, perfect po ito. Tingnan po natin yung loob. May filter, may gulong, may crevice nozzle. Itong crevice nozzle, ayan yung gagamitin nyo po sa loob ng sasakyan ninyo. Yung floor brush naman po sa mga bahay po ninyo mga kaibigan. Ito naman po tayo. Shout out po kay Frederick Matorino from Cavite. Saksak po natin dito. Yun. Okay. Gumagana. Tapos yung blower. Okay. Gumagana po. Tapos ito naman po yung laman. Okay, perfect po mga kaibigan. Filter, crevice nozzle, saka gulong. Okay, 3,000 pesos lang, free shipping na, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. So tuloy-tuloy pa rin po tayo. Testingin po natin itong pangalawang dito sa unang linya. So ito naman po ay para kay Jesus Masilang from San Ildefonso, Bulacan. Ito po, testingin natin. Saksak natin sa 220 volts. Turn on, blower.
Ito naman po yung vacuum. Malakas. Tapos, ito naman po yung loob. Ayan, filter. Yung gulong, crevice nozzle. Okay? So, kung gusto nyo ng in-depth demo, meron na tayong ginawang demo tungkol dito. I-browse nyo lang po itong page natin or mag-message po kayo sa akin dito para isend ko po sa inyo yung link kung hindi nyo po makita. Ayan, so napakalakas ng blower nito. Patayin muna natin. Shoutout muna natin yung may-ari. Shoutout kay Imelda Suplico or Romel Suplico from Nueva Ecija. Turn on natin. Blower. Malakas. Ayan, pakita mo yung mga halaman gumagalaw. Ito yung tali. Lakas niyan. Tapos yung vacuum. Okay, up to 12 liters kaya po niyang ikarga na liquid, mga kaibigan. Tingnan natin yung laman. May filter, crevice nozzle, yung gulong. Okay. So, napaka-perfect po ng ating mga products dito, mga kaibigan. Tinetesting talaga natin para hindi talaga tayo makapagpadala ng defective sa inyo, mga kaibigan. Okay? 220 volts. Shout out natin yung may-ari kay Chris Mark Cargos from Cagayan Valley. Turn on natin. Ayun, pumipitik kagad. Okay. Tapos yung blower. Sabi ko sa inyo, interchangeable po yan. Pwede rito yung vacuum. Dito naman po yung blower, mga kaibigan. So, tingnan natin yung laman. Meron po siyang filter, crevice nozzle, gulong. Okay, di ba? Napakaganda, mga kaibigan. Talagang chinecheck natin lahat para, siyempre, pagdating sa inyo, gagamitin nyo na lang. Iwas hassle sa inyo at saka siyempre sa akin. So, COD po tayo rito, mga kaibigan, na hindi po tayo naniningil ng mga advance payment po sa mga customers natin, ha. So, kung meron pong naniningil sa inyo in advance, hindi po kami yon. So, turn on po natin to. Ay, shoutout muna natin may-ari pala. Shoutout po kay Dante Carbonel from Tarlac. Turn on natin. Okay, ito po, bali blower. Tapos vacuum. Okay, patayin natin. Tingnan natin yung laman. May filter, crevice nozzle, saka gulong. So, meron din po itong floor brush, meron pong mga extension pole para pwede nyo gamitin sa bahay po ninyo. Okay, tinitesting talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo, mga kaibigan. Ayaw ko kasi ng hassle eh. Kung ayaw nyo ng hassle, ayaw ko rin talaga ng hassle. So, shout out kay Gian Makabale from Tarlac. Ito po yung sa inyo. Okay, blower. Pakalakas niya, no? Tapos, vacuum.
Lakas niya, no? Oh. So pwede siyang sumipsip ng bato, coins, mga alikabok, mga liquid na natapon po sa loob ng sasakyan po ninyo para laging malinis yung sasakyan nyo mga kaibigan. So eto naman po yung mga accessories. May filter siya, may crevice nozzle, saka may gulong. Meron na po itong floor brush, kompleto na, merong pole para po pwede nyong gamitin sa loob ng bahay po ninyo. And meron tayong 7 days replacement and 3 months warranty kapag naka-order kayo. Cash on delivery lang tayo, hindi tayo nagpapadala sa ibang courier. Pag dito kayo umorder, LBC po yung courier natin. So kung interested po kayo, ipadala nyo po yung complete name, complete address niyo and telephone number para maka-order mga kaibigan. At kung gusto nyo pa po makapanood ng mga ganitong videos na testing ng mga products ko po, huwag nyo kalimutang mag-follow dito sa ating Facebook page and YouTube channel. Pakishare na rin po sa mga mahal nyo sa buhay para alam po nila na meron pong ganitong nangyayari dito sa Facebook. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.